Pera na, naging bato pa. Ito ang naranasan noon ni Gilbert nang hindi niya mabenta ang kanyang mga aning patatas. Dahil bigo niya itong maibenta sa baba na rin ng presyo, itinapon na lang niya ito kaysa iuwi pa niya na dagdag gastos sa krudo.
Ganon ang nangyari. Ano pong kuwan, lugi po ba kayo o wala talagang babalik sa inyo?
Ah, lugi ah. <chuckles> May bibiling ano kahit ano yun, kahit mababa yung ano, tanim, ay gulay, dapat may bibili.
Sa kabila ng mga utang, nais pa rin niyang magtanim para mapagtapos sa kolehiyo ang kanyang anak at kung pupwede lang daw, huwag na ring pasukin ng kanyang anak ang pagsasaka.
Sana hindi para dapat makapag-aral sila.
Pag-aral na lang.
Oo, para hindi matulad sa amin magtanim.
Isa lamang si Gilbert sa mga magsasakang problemado lagi tuwing bumabaha ang supply ng gulay. Ayon naman sa pamahalaang panlalawigan, malaking hamon pa rin sa sektor ng agrikultura sa probinsya ang kawalan ng direct market sa mga ani ng ilang magsasaka.
Gusto natin kasi, yung farmers kasi, hindi sila makadirect kasi hindi nila kaya yung magagamit. Going Manila, yung mga sasakyan nila, mga cooler, ano na yung mga equipment na gamit para hindi along the way. Siyempre, ang biyahe is around the 5 hours going to Manila.
Bagamat mayroon ng ilang mga magsasakang may kakayahan nito, marami pa ring magsasaka ang dumadaing at humihingi ng tulong.
Help na sana sa mga farmers. Kasi kung minsan dumadaing sila sa pag may bagsak ang presyo, pero bakit sa Manila, ginto naman ang presyo ng mga vegetable? Yun sana. If they could find a way na sila mismo ang magdadala doon at lower cost sana.
Sa pagbisita ni Senador Francis Kiko Pangilinan sa probinsya ng Benguet, muli niyang hinimok ang mga LGU at ahensya ng pamahalaan na sumunod sa Republic Act 11321 o ang Sagip Saka Act na naging batas taong 2019. Dito, bibilhin ng mga LGU at ahensya ng pamahalaan ang mga ani ng mga magsasaka, mga mangingisda at mga farmer entrepreneur.
Admittedly, marami pang hindi nakakaalam sa batas na ito at may pangamba dahil walang public bidding, natatakot sila, baka paano yan, baka makuha tayo. So we just have to keep pushing it. And in fact, ang hinihiling ko kay Presidente nga, BBM, I wrote him a letter na mag-issue ng EO na tuwing anihan, Full implementation ng Sagip Saka Act, lahat, LGU, national government, bumili direkta sa ating mga farmers at fisher folk.
Sa ganitong paraan daw, mapapababa ang presyo ng mga bilihin, karagdagang kita ng mga magsasaka at mangingisda at higit sa lahat, wala raw nasasayang na pagkain. Malaki rin daw ang epekto nito sa ekonomiya, pero hindi pa rin daw ito napapakinabangan ng marami. Kaya naman sa paghimay ng Senado sa 2026 budget, titiyakin niyang maipapatupad ito.
Kayong mga national government agencies na walang programa para ma-implement ito, i-defer ko lahat ng budget ninyo. Hindi ko yan papaaprubahan hanggat hindi nyo ipakita yung plano ninyo. Dahil ang gusto ko mangyari, kung may magandang plano ngayon, eh bago magpasko, anihan na. E di sana may dagdag na kikitain, panggastos ang ating mga magsasaka pagdating ng Pasko.
Kaya sa pagtalakay ng Senado sa 2026 budget sa susunod na linggo, babala niya.
Eh, maghanda kayong sumagot doon sa tanong ko. Ano plano nyo para bumili under this law na direktang bumibili sa farmers at fisher folk? At pag wala kayong plano, ay, hindi ko papa-approve. Ide-defer ko yung budget nyo hanggat may plano kayo.
Anya, isa raw ito sa mga susi para lalo pang maiangat ang sektor ng agrikultura sa bansa kasabay ng iba pang karagdagang suporta sa mga magsasaka at mangingisda. Ang pagpapatupad ng nasabing batas ay pangungunahan ng Department of Agriculture, katuwang ang DILG, DTI, DOF, CDA at mga kooperatiba. Charles Nicolimon, RNG News.